Si Sky ay nasa waiting area. It's time for fast money. Give me 20 seconds on the clock.
Go, Azzy!
On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano kasarap ang almusal mo kanina?
8.
Magbigay ng folk dance sa Pilipinas.
Tinikling.
Ano ang posibleng makasugat sa'yo sa beach?
Shells.
Former president na pumanaw na.
Ninoy Aquino.
Anong oras gumigising ang panadero sa bakery?
5 a.m.
Let's go, Azzy. Tignan natin kung ilang points na nakuha mo. On a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang almusal mo kanina? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey ay, yep. Magbigay ng folk dance, siyempre tinikling. Diyan ba ang tinikling? Great. Posibleng makasugat sa beach, shell. Survey says, perfect. Former president na pumanaw na, Ninoy Aquino. Ang sabi ng survey ay, oh, si Ninoy ay dati pong senador.
<laughs> Hindi naman eh.
Oo, hindi siya na ano.
Ayan. Anong oras gumigising ang panadero sa bakery? 5 a.m. Ang sabi ng survey natin ay, great, 98. Not bad at all. Almost half. Azzy, balik muna tayo. Let's welcome back Sky. Hi, Sky.
Hello!
Bago tayo mag-start, may mga gusto ka bang batiin yung mga kababayan mo sa Visayas?
So yan, binabati ko lahat ng mga taga Cebu and mga taga Camotes Island.
There you go. Now, good news, 98 points na nakuha ni Azzy. Ibig sabihin, 102 to go. Kayang-kaya mo yan. Yakang-yaka mo yan. At this point, makikita ng viewers ang sagot ni Azzy. Give me 25 seconds on the clock. Ready?
Okay.
On a scale of 1 to 10, 10 ang pinakamataas. Gaano kasarap ang almusal mo kanina?
10.
Magbigay ng folk dance sa Pilipinas.
Tinikling.
Bukod sa tinikling.
Pass.
Ano ang posibleng makasugat sa'yo sa beach?
Shell.
Bukod sa shell.
Tuyom.
Former president na pumanaw na.
Ferdinand. Marcos.
Anong oras gumigising ang panadero sa bakery?
3 a.m.
Let's go, Sky. We need 102 points. Ano ba yung almusal mo kanina?
Ah, di ko na maalala.
10, sobrang sarap. Kanin ba to? Kanin?
Yes, kanin. Kanin yan. For sure, kanin.
100 daw, 10 lang hinihingi. Ah, 10. Survey says, top answer. Magbigay ng folk dance sa Pilipinas. Hindi na natin nabalikan ang sabi ng survey dyan. Ang top answer ay tinikling.
Tinikling.
Anong posibleng makasugat sa'yo sa beach? Ang sabi mo ay tuyo o sea urchin. Ang sabi ng survey dyan ay 1 point. Ang top answer dito ay bato. Bato lang, bato.
Ah, bato pala.
Former president na pumanaw na, Ferdinand Marcos. Ang sabi ng survey ay meron. Ang top answer natin dito ay Cory Aquino, Corazon Aquino.
Anong oras gumigising ang panadero sa bakery? Sabi mo 3 a.m. Sabi ng survey, yan ang top answer. Pero sayang, hindi lang umabot kasi 200 ang kailangan. But congratulations, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos, Team Hotspot. Guys, balik tayo. Congratulations, Team Hotspot. Pag-uwi pa rin kayo ng 100,000 pesos.